Again. It's alive! RC 919. Nan. Ayos. Aircon. 7 kabalyos. 7 horsepower in Bisaya, City Caballos. Di ba? <laughs> Yun! It's alive! Ayan mga boss, dumating na yung parcel natin. Tignan natin kung anong laman. Ayan. Kung legit ba? Kung di legit, awa. Balik. Yun. Generator. So guys, kasi dito sa lugar namin, end of the world na. So kailangan namin ng ano, generator. Lord. Ay, tatali ko na rin. Yun oh. Yun. Bago na tayong generator. So ang makina niya guys, makina ra gyapon pambot. Ah, tignan nyo dyan oh. Ayan, oh. Malaki yung tangke niya guys oh. Yun, with filter. Ito ay gasoline guys, gasolina makina. Yan, may mga outlet na siya guys oh. Spark plug range, may mga stana. Yan. Kompleto na. So, check natin kung may oil ba ito or wala. Ayan yung makina oh. 7 kabalyos. 7 horsepower in Bisaya, City Caballos. Di ba? <laughs> So ano siya? So, wait lang, check ko kung may oil ba ito. Kung walang oil, delikado. Lagyan natin ng oil. Yan. Tingin ko wala. Walang oil. Ika, check ko lang. Lipstick, lipstick. Wa man oil ay. Walang oil. So lalagyan pa natin to ng oil guys. Para gumana. At gasolina. Bibili ako. Ayan guys, ito yung ano, turn around natin yung engine. Ayan, 7 horsepower na pambot engine. So ayan yung ano niya, tambutso niya. Ayan, naka-DBS na ni. <laughs> Ayan, naka-carb. Maliit yung carb. Then ito yung generator niya guys, oh, para punta doon sa bahay nyo. Bahay nyo or anong establishment nyo dyan. So ito yung tangki mo, malaki. Yan, generator. Yan. Goods na siya. As in, maganda yun. Ayos eh. Sa halagang 8,000, ayan, may dent dito pero walang problema yun. Bahala dun. Sa halagang 8,000, ayos na, may generator ka na. Goods kayo guys eh. So, murang-mura na ang Chinese brand ngayon.
China China lang ba, pero okay kayo. Ito, makina. Pulot! Chuya. Duta na ni mo guys. Pila to ang kabalyo si mo. So ayan guys, i-change oil natin to gamit ang RC919 na scooter kasi wala siyang lining. So ayan, ito na yung gamitin natin. Kasi 1 liter ito eh. Ayan, lagay natin dyan. Yan. 1 liter ata to. Tignan na natin. Ayan ang RC919. Pwede sa pambot, pwede sa lahat itong RC919 guys. Ayos talaga itong oil na to. Yun. Check na muna natin sa dipstick. Full. Ilang pa yan? Oy, full na. Puno. Sugay. <coughs> Ayan guys, lagay natin yung gas. Yun, oh. Op. <laughs> Yun! It's alive! Uy! Ayun, oh. Palyado. Yun, oh. Ito kailangan i-sit up natin. Kailangan na i-port ang head. Naka-on naman. Off naman. Off. Okay. Tara guys, try natin again. It's alive! RC919! Bomba ba? Kaya. So, try natin.
Guys, ang pagkana niya. Try natin sa aircon, naka-extension. Aircon kung papaanda rin. So guys, i-try namin yung aircon guys.
Ha?
Kaya niya ba?
Kaya niya, sus nindota. Oh, kaya.
So ito ay 4,000 watts. Tanggalin, nakasaksak kasi yung aircon. Tanggalin natin tapos dito natin isaksak. Kung gagana ba? Napakaganda. Nindot kang gabi, bugnaw kayo. Yan guys, oh. Na. Up. Try natin.
Ano na kita adaptor dong?
Tara eh. Eh.
Ito sa ito niya.
Are you okay? Okay man kay namay.
Antaroy! Okay. Ang ah! <laughs> Ano? Guys, nakadaog sa aircon guys, oh. Na! Tayo. Oh, para wala yung daya, oh. Oh. Ang wire na sa aircon, ang wire. Oh, tara. Oh, white pikas ha. Oh. Yun. Nan. Ayos. Aircon. So, ma-brown out na mo dire, charge lang mo dire. Okay kayo. Okay na, nagyan mo no. Ah, okay kayo guys, oh. Bugnaw gyud kayo eh. Adjust pa nimo. Wala gas guys. Okay kayo eh.
So ayan, okay na. Okay. Tawag aircon. Now we know. Balik. So pwede na siya. Pwede na kaming mag-run out. Wala mga problema. Ay, kaya okay. So balik na lang saksak ng aircon niya, guys. Balik na lang saksak. Walang daya yan ha. Basta mo mo tikasan ni Wai. Oh. Oh, bumalik na andar oh. Kanina may extension yun. So, diba? So ayos, let's go. Goods. So bumili na kayo, ayos na, guys. So ayan guys, so far so good, legit guys. So kung makadaog siya aircon guys, itong aircon yung pinakamalaki yung mabigat ikutin ng makina. Pero nagminor na siya. Once gani madaog niyang aircon, full bahay na yan. Ma-TV, ma-rep, wala na yung kwenta, kaya na niya yan. Importante yung aircon. Dalawang aircon pwede nito, sure ako kasi kanina parang wala lang sa kanya eh. Hindi nag-IRPM, wala. Steady lang. So ayos talaga, maganda na yung gabi.
Dagan mo dito na eh, mo giputa.